Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. Nandito po ngayon tayo, guys, para kumuha ng talaba. Kaya let's go. So guys, nandito na po kami, guys. Kaya tara, so magsisid na tayo ng talaba. Kaya tara guys, sasakay na tayo sa baluto. Ito po yung sinasakyan namin. So ikaw mas yung taga-sagwan natin.
Sige lang.
Yan po si
Sige lang, boss. Marimar.
Marimar.
Siya lulubog siya mga guys. Yan. Ganyan po yung pagkuha ng talaba. Uy, uy, ata po na natin.
Ito guys, ang daming nakaano na talaba.
Nakadikit.
Yan, nakadikit.
Nandiyan siya mga guys. Yun. Naglulugok po siya para makakuha ng talaba. Po siya ng mukan mga guys. Yan. Ano? Malalaki po siya.
Uy, shit. Wala nala ya galiway.
Ganito po siya kalaki. Yan. Mataba po siya guys. Ayun, nakakuha po siya ng galaway. Yan. 1-0. Mga guys, kumuha po sila na kahoy, tas po nila, tas may paghahawakan po sila kaya paglalagyan ng ano, lalagyanan po nila. Oh, lumangay. Lumangay po yung aso. <laughs> Yan mga guys, yung aso. Yung aso, yan. Isda. Ah, pingaw po, lako wala sila ulit.
Guys.
Hey guys.
Balang ko, alam mo, alam mo.
Isda.
Balang ka alam mo, ayaw.
3 points. Ayos na ko. Mga guys, yung talaba.
Oh, ha? Balag-balag ya lukan ne. Tulo lukan ken.
Init, masarap sumisid sa
Tubig.
Paano
Mga guys, tinatanggal niya po. Nakakabit sa kahoy po kasi.
Para may panggasto. Yan, kukunin po nila yung galaway na nasa paa ni Uncle Jupay po. Yan. Uy, galaway! Galaway! Yan po, yan, nakuha na po yung galaway. Yan po, yan. Yan po, yan. Malaki po siya. Duos din pa. Yan po, yan.
So ayan guys, ang dami nilang nakuha na talaba guys. Yan. So mayroon din ako nakuha guys ng timba. So ayan guys, so puno na namin guys yung mga lalagyan namin. Yan, iski guys, talaba guys. So, kaya guys, so magpapaalam na po kami. Kaya huwag niyo po kayong kalimutan subscribe, i-like, i-share guys. At sa Reels code. Yan guys. So mabubuo po dito sa YouTube channels yung pag panood nyo sa akin. Yan guys. Kaya bye bye guys. Bye bye.